Guys, happy Mother's Day sa inyong lahat. Ngayon guys, ang aking pamangkin naghanda sa kanyang asawa para sa Mother's Day. Ngayon, kasi hindi pa nalabas sa trabaho ang kanyang asawa. Guys, ang sorpresa sa kanyang asawa. Ganyang kasweet ang aking pamangkin sa kanyang asawa. Na talagang pinaghandaan niya. Mamaya magpapatugtog tayo ng music pag alam na natin siya malapit na dito sa bahay. Ang kanyang asawa at may hinanda rin siya guys na bouquet para sa kanyang asawa.
Uy, may ebidensya kita, siya ang kumain.
Yan ang kanyang bulaklak. Aantay na lang natin lumabas ang kanyang asawa at isosurprise natin sa may pinto. Ayan guys, ang aking pamangkin nag-aabang sa bintana sa pagdating ng kanyang asawa. Ready na, pati bouquet.
Bouquet.
Ka-sweet naman ng mag-asawang ari ah. May pa-surprise pa. Ayan guys, papatay natin ang ilaw para pagpasok niya ay biglang isosurprise siya. Mabubulaga siya sa sorpresa ng kanyang asawa.
Mamimisa tayo, Bes.
Nalaglag! Hey! Hey! Aswit!
Ah, tinan mo naman ako! Naliligo ako ng patakbo! Kinikilig kami! Sana all may flowers!
Mother's Day!
Hey! Okay! Kiss! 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 Sana all may flowers.
Kaya naman sa plastic niyo.
Sa bouquet. Ayan guys.
Ha?
Alfamart ang ano? Na-surprise!
Alagang Alfamart.
Kaya ka pala bumili.
Pero naman mga ayos, kalat na.
Kinagat na. Kaya pala nagmamadali, galit na galit na.
Picture muna din.
Picture muna daw! Picture, picture po! Huwag niyong harangan ng ano!
Ay!
Ganda pa ng kanta.
Guys, magpi-picture-picture na sila. Ang sweet naman, nakakakilig.
Hey!
Yun guys, happy Mother's Day to all the mothers and single mothers. Thank you.